Nakausap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa telepono nitong gabi ng Miyerkules ang pamilya ng dalawang Pilipinong napatay sa Israel kasunod ng marahas na pag-atake ng Hamas. Sa kanyang official social media account, sinabi ni Pangulong Marcos na ito ang dalawa sa pinakamahirap na tawag sa telepono na kailangan niyang gawin bilang presidente. Dagdag pa ni PBBM, kaisa ang bansa sa pagdadalamhati ng mga pamilya ng mga Pilipinong napatay sa gitna ng Israel-Hamas conflict. Tiniyak din ng punong ehekutibo na ibibigay ng pamahalaan ang sukdulang suporta sa mga pamilya ng mga biktimang Pinoy sa gulo sa Israel. Una nang inilahad ng Konsulado ng Pilipinas na ang isa sa mga biktima ay 33 taong gulang na may asawa mula sa Pangasinan at 6 na taon nang nagtatrabaho sa Israel. Ang isa pang biktima ay isang 42 anyos na lalaki mula sa Pampanga. Iginiit naman ni Pangulo Marcos na hindi mahadlangan ng nangyaring trahedya ang patuloy na paninindigan ng Pilipinas para sa kapayapaan. At nitong Miyerkules ng hapon, nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Israeli Ambassador Ilan Fluss sa Palasyo ng Malacañang. Sa kanilang pulong, pinasalamatan ng punong ehekutibo ang gobyerno ng Israel, partikular ang Israeli Defense Forces o IDF, sa pag-rescue sa mahigit 20 Pilipino at paghatid sa kanila sa ligtas na lugar. Tiniyak naman ng Pangulo kay Ambassador Fluss na ang Pilipinas ay palaging titindig kasama ng Israel sa digmaang ito laban sa hindi makataong pag-atake ng teroristang Hamas. Samantala, nagbigay ng katiyakan si PBBM na ginagawa ng gobyerno ang lahat upang masiguro ang kapakanan ng mga Pilipino sa Israel sa gitna ng patuloy na sigalot. Nakahanda rin ang pamahalaan para sa repatriation sa mga gustong umuwi at sa mga uuwing Pinoy mula Israel. Inihayag ni Health Secretary Ted Herbosa sa isang press conference sa lungsod ng Maynila, nakahanda ang ahensya na magbigay ng mental health support sa mga ito, lalo na sa mga nakararanas ng trauma.
Meron kaming program doon on training the providers and the
Ani Herbosa, sinabihan niya si Overseas Workers Welfare Administration o OWWA Administrator Arnel Ignacio na laging handa anumang oras ang DOH para magkaloob ng healthcare support sa OFWs mula Israel.
I spoke to him. I said, "You have my support, the whole Department of Health support. If there are Filipinos affected and they need mental health support or healthcare, just contact me."
Nakahanda ring magsagawa ang DOH ng stress debriefing sa mga Pinoy na uuwi ng bansa mula Israel.
Stress debriefing is always standard after a major, kami, it's a disaster, or even people coming from crisis. So stress debriefing is done by professionals who understand how to know stress debriefing, and they will identify if the patient needs either medication or continued psychosocial therapy. So important yan, that's the first step. First.